Hello guys, what's up? So ayan guys, kumusta ang lahat? So ayan, mamaya mag-vlog ako about ano doon, kung kaya pa sa oras ko doon sa baba. So ngayon guys, magba-vlog ako. So ngayon may nag-order sa akin ng itlog, so 1.5 pieces. So tingnan natin kung abot pa ng 1.5 o 1.4. So ito yun para sa'yo. Ngayon meet up namin 6 to 10 PM this night. So ngayon papakita ko sa inyo yung egg. I-ready ko lang doon sa labas. So meron akong na-ready nun. So medyo marami-rami yun siya. So ayan, dispose natin yung egg natin na meron tayo. Tapos bukas meron ulit. Araw-araw tayong merong itlog. So ayan, walang sawang mag-itlog ng pugo natin. So enjoy lang tayo yung pag life ng pugo. So mag-quail layer lang naman tayo. So libangan lang naman natin. So ayan guys, maghanap tayo ng tagapagkamera doon para maano tayo. So let's do. So ayan, maghanap tayo ng tagapagkamera. May nakita na ako tagapagkamera. Oh. So ayan, so mag-start na tayo. So ito yung egg na natin, oh. So marami-rami yan. Ito is 700 na to. So meron pa siyang konti yan. So bibilangin natin diyan. Panoorin niyo ako. Ingay man yung bata. Try bata, oh. Bibi. Oh, so ayan. So, dai kamera mo ko dai, ah. So ayan guys, so ayan, nakahanap na ako ng ano, tagapagkamera ko, yung pamangkin ko. Tagal din yung tanong. So ayan guys, so ito yung egg natin. So kaya nga may nag-post ako kahapon yung video ko, nag-harvest ako. So meron tayong nagme-message sa Sibula. Order daw siya ng 1.5. So meron tayong egg na 1.5 or 1.4 lang. So ngayon i-dispose natin. So meet up namin is mamayang 6 to 10 PM this evening. So hintayin natin siya. So habang hinihintay natin siya, so syempre i-ready natin. So ito ang laman nito, itong isang ganito. Oh, marami-rami na to. So wala tayong pugo box, kaya ang gagawin natin, crates na lang na maliit. So ito, binilang ko to is 700 na. So yun, marami-rami pa yan. So sana abot to ng ano. So meron pa tayong isang lagayan. Yan, so isang lagayan natin dahil wala naman tayong ano, wala naman tayong, ito na lang butas. Butas to ma'am, no? So ayan, lagay natin dito para, so panoorin niyo ako guys ha, paano ako magbilang. Magbilang lang tayo guys by 5. So by 5 yung bilang natin, kunin natin to. By 5. Lagyan natin to ng takip kay baka pag dumami yung egg, tatalsik siya. So, siya naman eh. 5. Yay, mukhang ayaw. Ya, hawakan mo na to, ya. Dili man siya mag-ano, ya. Ayaw siyang, ya, hawakan mo.
Ano kuya? Nakoy assistant. Assistant ako si Kuya.
Uy, sa buslot man eh.
Alam niya ako magikuha tong mga doon sa likod. So 5 na yan. So kamo na lang magbilang. Sama na to. 10 ay close mo. 10. So ayan guys, 1K na. 1,000 na yan. So ito kasi nasa ano to eh. 260 to kapin. Basta 200 plus yan. So 1K na yan siya. So kulang lang tayo ng 500. So marami pa tayong egg. Meron pa tayong egg doon sa labas. Harvest natin yon pag kukulangin tayo. 500 na yan. 500. 500 o 700, 1, 2. So, meron pa tayong egg doon sa labas. So, mag-harvest tayo ulit. So, ito, konti na lang to. Dahil, ubusin mo ah. Kasi order 1.5, so 1.4 na yan lahat. So, magkakasya pala yung 1.5 dito. 5, 10. O, so yan guys. So, nagpa-harvest ako ng gagmay, maliit doon konti. Para to make it, ano, bali na to siya F4, 1440. So, 1,440 na to, duha. So, meron tayong egg na naman. Yung pinaharvest natin doon kasi nagkulang. So, usually kasi ako pang mga-harvest umaga. Kaya ngayon, naharvestan ko siya ng gabi.
100. So ito na lang yung natira. Tama na yung na-order na 1.5. So ayan, okay na to. So ang gagawin natin dito is isi-send ko na to sa kanya.
Okay. Ay, basing nilakaw kay ang cellphone na nanay.
So syempre meron pa akong isang order na 100 na luto siya.
Sa ang ailing gamay ang cellphone.
So maglaga ko dyan mamaya para doon din sa 100.
Basing namalit og kuan, sudan.
So magkaiba ang presyo sa luto na sa kahilaw, sariwa.
Balita lang tagtaod.
So ito siya guys, ulitin ko itong egg na to, unfertile or wala siyang similya. So may ganda to siyang store nimo siya is matagal. So yan guys lang muna ang video na ginagawa ko. Ginawan ko lang to ng video para makita sa inyo, to be update lang sa lahat. So syempre, gaya ng sinasabi ko, nag-start na po, nandin na naman ako ng vlog. So ngayon nag-start na ako ng vlog. So nasa tips na ako. So maybe bukas may ma-upload na ng video. So ayan sa yan guys. So yun lang yung update ko sa araw na to. So mag-enjoy kayo sa panonood guys. See you for the next video. Bye bye.